Maayong adlaw, mga classmates, ako si Cons GP ug niata karon sa Panglao, Bohol. Atong gibisita ang usa sa pinakadako na breeder diri sa Panglao, way lain kundi si Boss Idol Catel Datoy. Boss, maayong adlaw. Kanus-a man gyud ka nagsugod aning pagmanok?
2005 pa, Cons, niya kuan, ginagmay lang to sa una. Karon ganaman na magdaghan. Mao nang niabot na og mga 600 kapin kada tuig na atong pagawas sa atong mga stags.
Daghan na, boss, ha? Unsa man kay mga pamaagi nimo, boss, nakasugakod ka sa kadaghanon sa atong mga stag or naa kay laing way na maka gasto sa atong mga stags ani? Sa may mga pamaagi nimo ani, boss, para matudluan sa nato ang mga classmate na gusto mamuhi og manok?
First time na kuan ngabot ta ng kadaghan, katong si Boss RS, yung the late Ryan Sigi. Nagbutang siya manok diri sa tuwa, kita mo nagbreeding niya mao tong kuan, parang contract grower lang tayo.
Mga classmates, breeding season na naman. Para maganda ang similya at libido ng ating mga broodcock, gumamit ng MED 0.25 ml twice a month. At sa ating mga inahin, gumamit ng Vita Egg Advance. Siguradong maraming itlog ang mapipisa. Proven and tested ko na ito. Itong klaruhon, idol ha. Ikaw, mudawat ikaw contract or buot pasabot kanang naay gusto mga classmate na magpa-breeding, sila mo gasto, mudawat na kay ginana, idol.
Nga na gyud kay di man kita ka sugakod nga na kay pareha karon na daghan kaayo ning kuan, mga 700 nya mahurot na ni og kuan, isa ka sako <laughs> isa ka adlaw. Nya napay sweldo to sa mga tao, mao gyud nang diha gyud ta magkuha og source.
Mo na, mga classmates, katong ganahan magpa-breed na maayo mo breed diri sa Panglao, Bohol na si Idol Cantil kana kamulay magsabot kung unsa inyong ganahan. Naa sa imong breeding sad siguro.
Ah, naa. Sabay na lang ako sa kuan.
Oh, naa Pero mangutan ko sa imong kanang breeding, unsa may kanang mga bloodlines sa imuha personal na breeding? Unsa may mga bloodlines na imong gi-breed?
Karon naa tay roundhead, duha ka klase na roundhead, Garigiliam.
Gilliam.
Ang isa Dan Gray roundhead.
Dan Gray.
Yan na po dahil sweater.
So sa pamaagi sa pag-breed, kay ikaw breeder man gyud, boss. Gikan sa piso, lisod man kay na kasagaran, di ba? Kung mag-ihap tag itlog, way problema. Pero mag-ihap tag kanang dagko na, diha ng problema kay ang atong giihap na itlog di gyud parehas sa atong expectation. So believe ko nimo nakapadaghan gyud ka. Pero ako mang pangutana nimo para makat-on sa atong mga classmates, ug giunsa nimo paagi na ang kanang piso mudaghan maabot gyud sa stag gyud. So gikan sa stag, unsa may mga imo ikasuggest sa atong mga classmate yun sa paggam sa imong mga piso na mulahutay na mudako gyud?
Pag kuan, pag di old pa lang, nag-vaccine na, B1 B1 o gumboro, yung mild. Tapos dito na siya kuan sa barn na namo.
Barn.
Oo, niya. Dito na sila kuan magstay mga 3 weeks. Usa na muna pagwaso na.
After sa 3 weeks, buhian na siya.
Buhian na siya.
Mahangin na na.
Mahangin na siya. Niya kuan, ang vitamins na Lactamino, Multilite o ang atong purga, Keep Terminator.
Na ba kay pamaagi na ang atong stag mo early maturing? Wa ba kay mga techniques ana or ato ma-share sa atong mga kaigsuonan?
Kami dire, pag-harvest pa lang sa amo ang mga stags, kuan na siya, ga supplement kami og kuan, Lactamino, oral gina siya. Daily, after sa pagkaon, kuan siya 1 ml. Ihatag na mo sa mga stags aron namang gud uba, namang mga stags na dakop na to, di na siya ibutang na to na sa kuan.
Di mo kaon.
Di mo kaon. Mo nang tigaan gyud na to sila og kanang supplement para maanad ra man na sila hangtod mukaon na sila. Mao nang dali ra kaayo ang kuan sa stag, mo porma sila.
Pero wa kay kana pareha sa uban na style na tungod daghan mo kay imo hasan. Ang uban magod oh, ang uban sad kana hardening.
Oo.
Wala lang kana dito lang butang sa cord ana.
Ang kami dire di nami mag-hardening kay daghan man mga daghan ang mig stags niya, di na makakuan sa lugar, di na makuan.
Di maato. Pero ang uban sad nasa style, idol, na balhin-balhin, wa kay nana.
Balhin-balhin na mo dire kana sa cord na. Pero katong ang mga stag dire kay daghan man sad bayi sa kuan sa range. Dito na sila kuan. Kuan na mo tong Bali dili gyud ang pinakahawd katong segunda na gyud sa kuan aron dili mag katong magpuli bitaw, mag-away sila na sa kuan, mupuli sa kinsay mohari dito sa ilang range. Mao nang katorang mga <clears throat> kuan sikan na dili gyud tong dili Dakpon.
Ang hari di gyud dakpon sa. Kay kasagaran gud kung imo ning dakpon ang hari-hari, magpatay na tong uban, di ba?
Oo, uban. Kay mag-ilog man kung kinsay mopuli sa hari.
<laughs> Mo sa tong manok, idol sa. Kano ka kung atong kuwaong hari, daghan ang hari, di ba? So mao na, classmates, sa iyang style, di gyud nato dakpon ang unang mangisog or unang manghambog diha. Ang atong dakpon katura mga ikatulo, ikaduha, ikaupat.
Pangligo sa mga alaga, Wash Out Intense. Shampoo ng LDI, subok ko to.
Isang sachet, makakarami ka.
Para sa hanip, kuto at red mites, balahibo'y maganda, makintab at makinis.
Boss, nakarami na tayo pero pwede pa to.
Gamitin mo pa kaya? Marami pa mga manok dyan. Rafi Yulo po. Shampoo ng alaga ko, Wash Out Intense.
Alagang tunay, laking LDI.
Unsa may imong masuggest sa atong mga classmates na gustong musunod parehas nimo or kanang ganahan mag-breed susama inani kadaghanon?
Siguro sakto sila sa kuan, financing, budget ba, kay lisod kaayo kada adlaw Gasto kaayo niya.
Gasto.
Sa pod natay lugar na mabutangan sa atong kuan, mga manok, kay asa man nato ipang cord og wa tay lugar na mabutangan.
Mao gyud.
Area importante gyud.
Mo say ako na obserbaran, boss, na ang uban gusto mo breed og daghan. Ya malimtan nila ang lugar na asa ibutang ang ilang mga stag puhon. Pananlitan lang kung atong mga classmates sad ganahan mo acquire sa imong mga gipang breed. Unsa may ang number or unsa may paagi na makontak kanila?
Natay kuan, contact number 0927 3426 271. Palihog lang, tawag lang aron ma kuan na to accommodate.
Wala kay Facebook?
Naa na, Catel Datoy ang Facebook account na to.
Mga na mga classmates, kung ganahan mo mo acquire sa atong idol, iyan nagisulti kung asa ninyo siya makontak. Usbon ko, ako si Cons JP.
Ako si Catel Datoy.
I'm born to breed.